Morning, guys. Ngayon po ay kagabi ay pumutok yung bulkan ng konti. So ito yung epekto niya dito sa amin, dito sa South Laguna. Malapit sa Taal Volcano, malapit lang po kami dito. Ngayon po ay 12 o'clock ng tanghali. So ang kulay ng wala siyang init kasi hindi makapasok yung init dahil sa fog, yung binugang apoy. Yan, kita niyo puting-puti. Oh. Tanghaling tapat may fog. Yan po guys, oh. Doon sa likuran ko, kitang-kita yung fog dito. Yan. Yan guys, oh. Ito yung epekto dito sa amin. Oh. Kita niyo yung langit puting-puti, hindi siya ordinaryong puti na ulap. Yan ay buga ng bulkan. So, ayun. Yan yung epekto dito sa palibot namin. Malalanghap mo siya na amoy siyang asupre. Kailangan naka-face mask lalo na yung mga bata. Yan o, tanghaling tapat yan. Yan guys, oh, kitang-kita hanggang doon sa dagat. Ayun. Tumaas ako ngayon, taas ako ng bahay. So, yung kitang-kita natin lahat. Yan yung ibinugang usok ng Taal. Ayan, oh, kitang-kitang puti. Hindi makalusot yung araw, kaya madilim siya ngayon.
Yun guys, oh. Dito sa kinatatayuan ko ngayon, ganun pa rin. Pumanik na ako sa itaas. Ayan. Puting-puti pa rin ang makikita natin hanggang sa dagat. Ayun sa dagat. Puting-puti pa rin ang makikita natin. Yung tinatawag na smog, yung usok na galing sa buga ng bulkan. So, ayan. Guys, so, mag-ingat po tayo sa ating paglabas-labas. Kaya kailangan magsuot ng face mask para hindi natin malanghap tong smog na to. Medyo masakit sa ilong. Tapos, ano yan, yung masama sa mga may sakit sa baga, sa mga ano, lalo sa mga bata. Yan. Pag yan ibumaba, yun, mas malalanghap natin ng todo. Kaninang umaga, nasa baba siya. Ano dito kanina. Nasa baba lang siya, kaya kitang-kita yung akala mo maaga pa pero tanghali na pala. So, yan guys, biglaan lang itong video na to. Pinakita ko lang kung ano yung effects dito sa akin, dito sa aking lugar ng smog o buga ng bulkan. So, yan. So, hanggang sa muli, huwag niyo kalimutan mag-like, subscribe dito sa aking channel guys. God bless.